Pitong paraan para yumaman. Lahat tayo ay nagnanais na maging isang mayaman balang araw. Pero hindi ito magiging madali, lalo na kung walang gumagabay sa'yo sa tamang paraan para makamit mo ito. Kaya sa bidyong ito, ang ating pag-uusapan ay ang 7 importanteng gabay na dapat mong malaman para yumaman. Itatak mo sa iyong isipan na ikaw ay yayaman. Dapat mong malaman na posibleng maging mayaman ang kahit sino man na tao. Kaya kung gusto mong maging mayaman, ang pinakaunang paraan para magawa mo ito ay itatak mo na agad sa iyong isipan na ikaw ay yayaman. Lagi mong isaisip na walang kahit sino man o bagay na makakahadlang sa iyong goal para matupad mo ito. Pero ang pagkakamali dito ng karamihan ay pumapasok kaagad sa kanilang isipan na sila ay maaaring mabigo. Kaya ito ang pananaw na dapat mong iwasan sa iyong isipan. Ang dapat mong laging ilagay sa iyong isipan ay kumbinsihin mo ang iyong sarili na ikaw ay yayaman. Dapat mong malaman na lahat ng bagay na maaari nating isipin ay kaya natin itong mabuo at matupad. Kaya kung meron kang isang goal na nais mong ma-achieve, ang lagi mong iisipin ay walang dudang matutupad mo ang bagay na ito. Meron isang kasabihan na walang taong handa sa isang bagay hanggang sa siya ay naniniwala na kaya niya itong makuha. Ang iyong isipan ay kailangang umiiral ang paniniwala at hindi lamang kahilingan o pangarap. Sa madaling salita, kailangan mo ng tiwala sa iyong sarili para makamit mo ang bagay na ninanais mo. Huwag makinig sa payo ng karamihan. Ang karamihang tao ay sadyang hindi mayaman, kaya iwasan mo ang makinig sa kanilang payo. Majority sa mga tao ay baon sa utang dahil hindi sila marunong mag-budget, maluho at wala silang ideya kung paano nila mapapalago ng malaki ang kanilang pera. Ang kanilang nalalaman tungkol sa pera ay outdated na at hindi na ito applicable sa pangkasalukuyang panahon natin ngayon. Kaya kung sinunod mo ang kanilang payo, magiging katulad mo na rin sila.
Ang ilan sa mga halimbawa sa mga outdated na payo ng karamihan ay ang mag-ipon ng pera, maghanap ng isang magandang trabaho na may malaking sahod, iwasang mag-risk ng pera, at magpundar ng bahay. Wala naman mali sa mga payong ito, pero hindi na rin natin masasabing ito ay tama. Ang tanging problema dito ay nakakaapekto ang mga payong ito para makamit mo ang antas ng pagiging isang mayaman. Dapat mong malaman na ang tunay na dahilan kung bakit ang mga taong mayayaman ay naging successful, ito ay dahil sa kakaiba silang mag-isip kumpara sa mga karamihang tao. Ang pera ang siyang magtatrabaho para sa'yo. Ang nakasanayan ng karamihan para kumita ng pera ay ang maghanap ng trabaho. Kung gusto nilang palakihin ang kanilang kinikita na pera, kailangan nilang maghanap ng trabaho na may mas malaking sahod. Maaari na rin silang maghanap ng pangalawa o karagdagang trabaho. Kaya ang kanilang kinikita na pera ay nakasalalay sa kanilang available na oras. Ito ang isa sa mga common na pagkakamali ng karamihan. Para ang pera ang siyang magtatrabaho para sa'yo, huwag mo itong sayangin sa mga walang kwentang bagay. Sayang na rin kung ito lamang ay nakatambak sa iyong bangko. Ang dahilan dito kung bakit ay dahil sa tinatawag na inflation. Kaya dapat mong gamitin ang iyong pera sa ibang bagay para ito ay patuloy sa panganganak ng pera at patuloy ito sa paglago. Sa madaling salita, maaari mo itong ilagay sa business o investments. At kung ito ay kumikita na ng malaki, hindi mo na kailangang magtrabaho dahil ang pera mo ang siyang nagtatrabaho para sa'yo. Ang mga mayayaman ay simple lamang. Alam mo bang ang karamihan sa mga mayayaman ay simpleng tao lamang? Ang isang magandang halimbawa dito ay si Warren Buffett na isa sa mga pinakamayaman na tao dito sa mundo. Siguro ay magugulat ka na siya ay nakatira lamang sa kanyang napakalumang bahay na nabili pa niya noong taong 1958. Kung sa tutuusin, kaya niyang bumili ng bago at mas malaking bahay. Pero kontento na siya sa kanyang lumang bahay.
Ngayon, ito ang problema sa atin. Mas gugustuhin natin na tayo ay magmukhang parang mayaman. At para tayo ay magmukhang mayaman, tayo ay bibili ng mga mamahaling bagay tulad ng mga branded na damit, sasakyan at gadgets. Kaya imbis na iniipon natin ang ating pera, ito ay laging nauubos dahil sa pagbili ng mga walang kwentang bagay na ito. Lahat ng mayaman ay nagdaan sa hirap. Para maging isang tunay na mayaman, kailangan mong magdaan sa hirap para makamit mo ito. Kaya kailangan nito ng sapat o mahabang oras kung saan ay hindi mo ito makukuha sa madaling paraan. Pero maliban na lamang kung ikaw ay manalo sa loto na may napakababang chance para mangyari ito. Hindi ka yayaman sa pagtatrabaho lamang. Gaya ng binanggit ko kanina, kung umaasa ka lamang sa iyong kinikita sa oras ng iyong pagtatrabaho, hindi ka yayaman sa paraan na ito. Kailangan mong gumawa ng paraan para ikaw ay magkaroon ng sariling business o kumpanya at ikaw ang siyang may mag-ari nito. Sabihin natin na si Jenny ay isang nurse sa isang private hospital at siya ay sumasahod base sa oras ng kanyang duty o pagtatrabaho. Gayon din si Mika, pero ang kanilang pagkakaiba, siya ang may-ari sa pribadong ospital. Dahil sa siya ang may-ari nito, maaaring hindi siya mag-duty kung gugustuhin niya at mananatili na lamang sa kanyang bahay para mag-relax. At kahit siya ay nasa bahay lamang, meron pa rin siyang kikitain na pera. Kaya ang pinakatip dito para yumaman ay kailangan mo ng multiple streams of income tulad ng negosyo, investments, passive incomes, at iba pa. Hindi sapat ang pagtatrabaho lamang para yumaman. Kaalaman para palaguin ang iyong pera. Ang pinakaimportante sa lahat para yumaman ay ang iyong kaalaman sa pinansyal. Hindi mo makakamit ang tagumpay para yumaman kung sa umpisa pa lamang ay wala kang ideya kung paano naglalaro ang pera. Ibig sabihin ay hindi mo alam kung paano mo patakbuhin ang iyong negosyo at lahat ng mga bagay na may kinalaman dito. Kaya kung wala kang kaalaman sa isang negosyo na nais mong subukan, huwag kang mahiya na pag-aralan ito at mag-invest sa iyong sarili ukol dito para makamit mo ang tagumpay.
May natutunan ka ba sa bidyong ito? Kung meron at ikaw ay nanonood sa YouTube, kailangan mong pindutin ang subscribe button at ang maliit na bell icon para mabigyan ka ng alerto sa mga bagong videos. At kung nanonood ka naman sa Facebook, ay kailangan mong pindutin ang follow at like button. Maliban dito ay pakishare na rin ang bidyong ito sa iyong mga kakilala na nais matuto kung paano yumaman. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.